Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bale ngayong araw na to mga kagulay ay update ko kayo dito sa tanim naming talong. Kung mapapansin nyo, ayan na siya mga kagulay. Bale ngayong araw mga kagulay, magano muna ako, magdidilig muna ako kasi hindi pa naayos yung drip. Kumbaga nakaabang na yung drip natin kaso hindi pa siya na ano, kumbaga di pa talaga siya naayos na talagang ano kasi iayos pa yung mga drum. Tapos gagawa pa ng patungan ng mga drum mga kagulay, yung gano'n na drum oh. Gagawa pa ng patungan, eh, hindi pa naayos kaya magdidilig muna. Bale madali lang naman diligan to mga kagulay kasi kumbaga hindi pa naman siya kailangan ng tubig na marami gawa ng bata pa lang naman yung talong. Kumbaga katatanim pa lang, kumbaga yung ugat niya hindi pa naman gumagapang masyado mga kagulay. Kaya magdidilig, kaya dilig-dilig muna ngayon mga kagulay. Mapapansin niyo yung mga may tubig-tubig na ganyan, yan, natapos ko ng dilig yan. Papunta ako ngayon doon mga kagulay. Doon. Ano siya mga kagulay? Oh, dito ay tapos na rin diligan dito mga kagulay dyan. Tapos na diligan dyan. Kumbaga papunta na ako doon mga kagulay. Ang gamit kong pandilig, yung power spray ko lang muna. Gawa nga ng hindi pa ayos yung ano, yung drip natin. Kumbaga naiabang lang yung mga drip hose. Pero hindi pa totally naayos lahat para na pang ano, na pang ano sana sa tubig dito. Kaya dilig-dilig muna. Pero ito yung gamit ko, yung power sprayer ko pa rin mga kagulay. Dalawa naman tong ano ko, yung hose ko na 100 ano, 100 meters. Kaya yun yung munang gamit ko. Ito siya mga kagulay. Ayan. <clears throat> Bali ito mga kagulay, hindi pa rin tapos taniman. Pangatlong hapon na niya mamayang hapon. Kasi nga walang makuha taong marami kaya yun, naging tatlo na half day ang nangyari. Doon, tapos na doon sa kabila hindi pa mga kagulay. Doon sa kabaak na yun mga kagulay, sa malayo na yun, hindi pa yun tapos taniman. Bali mamayang hapon, matatapos na siya lahat. Sigurado naman na matatapos na siya lahat. Kaya habang di pa ano, dito muna ako, dilig-dilig muna ako mga kagulay para makarecover siya kagad. Makikita nyo naman, oh, maganda naman yung seedlings natin mga kagulay. In order ko to kay ano, pobreng magsasaka. Taga Davao siya. Kung gusto niyo umorder, kontakin nyo lang, ano nyo lang yung FB niya. Sasagot naman agad-agad yung basta chinat nyo mga kagulay kung gusto nyo. 250 per tray lang ang ano niya. 128 na ano, 128 na holes yung seedling tray. 250 lang, tapos dagdag lang kayo ng ano, ng shipping fee. Kung malayo-layo, siyempre medyo malaki-laki rin yung ano, kaso lang siyempre kung naghahanap talaga, nagmamadali kayo, eh doon na lang kayo umorder mga gulay, lalo dito sa ano, bandang Mindanao. Dati kasi kay Boss RJ ako umorder, kaso na wala na si Boss RJ, hindi ko na alam kung saan lupalop na ano pumunta. Kaya sa kanya ako naka-order. Maganda naman yung mga seedlings niya mga gulay, quality naman kung makikita nyo, ayan oh. Ayan yung mga seedlings niya mga gulay, matatangkad na siya, matatangkad na mga kagulay. Ayan, 250 per tray lang sa kanya. Ayan, bali 40 pre, 40 tray to, yun nga 5,014. Oh, mga ganon, 5,014 yata to. Siyempre, hindi naman natin mape-perfect na ano. Sana nga pero kung meron naman siyang pasobra, may pasobra siyang isa, yun na lang ang pangano ko dito. Kung halimbawa may ano na mamatay, yun na lang yung pampapalit ko. Kaya pinasobrahan ko rin ng isang tray. Ayan siya mga kagulay. Yan, nandun pa rin yung mga tao, nagtatabong pa rin doon. Pero unti na lang naman yung tatabunan na ng mga gulay. Tapos gagawa na ulit sila ng pang-ipit para doon sa ampalaya. Kasi magtatanim nga ako ng ampalaya mga kagulay doon banda. Tapos yung susobra doon na naman na area ay tataniman ulit ng talong yun sa January, mga January 15 o kaya katapusan. Para tuloy-tuloy talaga tong ating ano, pag nag-harvest na dito, tuloy-tuloy na talaga kasi every 2 months tanim. Ganun ang mangyayari dito mga kagulay. Pero mas onti na lang itatanim doon sa susunod, mga 3-5 na lang siguro mga kagulay. Gawa ng onti na lang yung matitira doon kasi may tataniman pa dito ng pipino, sitaw, tapos yung ampalaya na 500. Kaya onti na lang siguro yung ano do, yung mababakante doon, mga 3-5 na lang siguro may tatanim. Yan, gagala ko kayo dito. Halos pantay-pantay naman yung laki ng seedlings na ano na dineliver sa akin. Ayan, malalaki na nga yung iba oh. Ayan siya mga gulay. Dito sa Bayugan, Bayugan City, Bayugan 1 ay sobrang init dito. Hindi talaga pwedeng hindi ka magdilig. Kaya katulad ng sinabi ko kagay na halos araw-arawin pa to na magdidilig, gawa nga ng hindi pa naano yung drip hose. Kasi di pa umuwi yung ano, yung may-ari nitong ano na, yung ano namin, eh kailangan nandito siya pag inano tong drip. Kasi mga kagulay, hindi to akin. Kumbaga ako dito, ako yung nagtanim, kanya gastos. Kapag nag-harvest ay kakaltas lahat ng gastos bago kami maghahati. Ganun yung usapan namin dito mga kagulay.
Yan. Kaya hindi pa naman siya umuwi. Kaya yung mga ibang gastos na ano, hindi naman ano, kailangan nandito siya para makita niya yung ano, yung kung anong kinalabasan nitong ginawa ko dito mga kagulay. Ayan nga, kung mapapansin nyo, merong ano, mga ganyan no, mga damo kagad dyan kasi ito nga diretso plat. Kumbaga ito dapat ang plano dito, ang plano ko dapat dito, rotovator muna lahat bago i-plat. Ang kaso ang ginawa naman na ano, kasi gahol na nga sa oras kasi darating yung itong seedlings natin, kaya ginanyan na lang. Bale gagrass cutter na lang yan mga kagulay yan. Kasi meron namang grass cutter. Yan, grass cutter na yan, bale mawawala na yan mga kagulay, maganda na siyang tingnan dito. Kung ngayon ay may damo-damo pa siya, mga sunod na linggo wala na kayong makikita dyan mga kagulay. Gawa ng lilinisan namin yan para walang pagtataguan ng mga insekto mga kagulay. Kasi kapag ganyan na may damo, lamang ang pagtataguan ng insekto mga kagulay. Kaya kahit ispread mo dito, tatago lang sila sa damo. Kaya kapag nawala na yung pang-spray mo, babalik lang ulit sila sa ano, kaya kailangan matanggal yan. Yan ang kahalagahan ng malinis talaga ang ano, gulayan. Para pag nag-spray, walang pagtataguan. Yan siya mga kagulay. Ulitin ko mga kagulay, sunod-sunod ang tanim namin dito. Doon 3-5, tapos ano, sitaw, pipino, ampalaya, tapos doon sa Mayo, sa May ay atsal at saka pangalan nito, Taiwan. Siling Taiwan mga kagulay, yung labuyo. Yan, mga kwan siguro yan, mga isang ektarya siguro yan, yung bakanteng yan. Yung bakanteng yan, oh, malawak yan mga kagulay, hanggang doon sa mga may puno ng nyog mga kagulay. So ayun mga kagulay, na-update ko lang kayo dito sa ano, tinaniman ko ng talong. Kumbaga para makita nyo rin kung pagkasunod-sunod ngayon, update ko kayo dito, gawa ng wala pa ngayon drip, may nagre-request nga ng paano daw magano ng pagganahin tong drip, eh, hindi ko pa siya magawan mga kagulay, gawa nga ng hindi pa kami nakakapag-hanger ng ano, ng mga drum. Saka wala pa yung bulb ng ano, ng mga hose. Kaya o-orderin pa yon. Baka kapag na dumating na yung pag mag-install kami talaga noon, ay gagawan ko rin siya ng video mga gulay. So hanggang dito na lang ako mga gulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-click niyo na rin po yung notification bell para update kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatanim ko ng talong, doon sa sitaw, sa pipino, sa ampalaya, at doon sa susunod na sili, saka atsal, para mapanood nyo rin mga gulay. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.